Oh, hello, hello. Kaluto na po ako ng tatlong putahe. May kalabasang mais. Ginagaya kong ano, talbos ng kamote. Pasensya na guys kasi salit na na-vlog ko kanina. Pati yung umpisa ng dalawang ano, luto ko eh, naghang na naman tong cellphone ko. Kaya ito lang. Dito lang ang inabot, tapos ang pagbabalot na lang po yung isang ulam ko na balot na ng asawa ko guys. Yan po. Luto na po yan guys. Okay. Hello, good afternoon guys. Ayan po. Samahan niyo po akong magbalot ng aking linuto. Adobong sitaw. Yan po. Adobong sitaw. Hmm. Balot po adobong sitaw. Ang munggo, ayan na po, nabalot na. Yan. Yung isa po yung kalabasa. Ito po guys. Ito na rin. Yan, yummy. Kalabasang ginataan. Yan po. Balot muna tayo guys. Samahan niyo po ako. Pasensya na guys, di ko na nabulag yung pagluto ko kasi nagloko na naman tong cellphone ko. Laging naghahang. Naghahang siya. Ay, ta. Yan, natumba na naman. Hirap walang stand. Tutumba. Yan guys. Samahan niyo po ako guys. Babalot tayo guys. Yan. Yan. Agad na naman ako guys sa init ng apoy. Ang pagluto. Adobong sitaw guys. May lahok na karneng baboy. Tamang-tama na guys. Yan po. Minsan pasensya na kayo kung hindi ako nakaka-upload. Natatapat yan na. Nagluloko yung C P ko. Naghahang full storage na kasi. Lahat ko na nga binubura. Ayan, na ano pa rin. Halos di ko na ma ano yung pagbura. <clears throat> Ayan guys. Haggard much.
Guys. Paano ko kaya ma-aayos yung ano ko ay? Patulong naman dyan yung mga marunong sa pag-YouTube, pagbablog. Hindi ko kasi maano sila ano. Kuya Vince, patulong naman Kuya Vince. Mga busy kasi kayo. Gusto ko sana magpatulong paano maayos yung YouTube ko. Kasi ano eh, maano lang yung short lang yung pagbablog ko kasi di ko maano yung, di ko natandaan yung number ko i-verify dapat para humaba yung vlog ko ng ano, video. Di ko maano. Alala yung ano kayang dapat dyan. Ano pong dapat, magtanong lang po ako yung kayo pong mga ano ko po, viewers. Patulong naman po, paano po maano yung vlog ko. Yung, gusto ko sanang humaba yung ano ko, video sa pagbablog. Kaso lang, yung nailagay kong ano, number ng ano dyan sa, dito sa C P ko, nakalimutan ko. Pag magbe-verify ako, hindi mabuksan yung verify. Kasi yung code, hindi ako maka-verify kasi mali yung natatype kong number ng C P ko. Kasi bago na po yan yung ano, SIM card ng C P ko kasi nasira yung dati yung SIM card dyan, yung nauna. Yan tuloy, di ako makabidyo ng medyo mahaba-haba. Gusto ko sanang mag-video ng ano sa vlog, mahaba-haba po. Patulong naman po ako. Paano po gagawin ko po? Patulong po dyan sa mga viewers ko at sa mga viewers ni Kuya Noli, lahat yan dyan. Patulong naman po ako para po maano naman, maayos yung pagbablog ko. Kaya po, minsan nahihiya din ako sa pag-upload ko kasi palaging short video lang yung na-upload ko. Yun lang po yung kaya ng cellphone ko. Karamihan twelve minutes.
thirteen to fourteen. Pag fifteen na nga halos di ko na ma-upload. Kailangan na pong i-verify. Eh, hindi ko po maalala yung number ng ano, yung number ng yung C P ko na itong ginagamit ko. Hindi ko po maalala yung number ko. Kaya di ako makapag-focus sa pag-vlog ko kasi yan nga po. Hindi ko maalala yung dati kong number na ginamit ko dyan sa pag-open ko sa YouTube. Patulong naman po ako kung ano pong dapat kong gawin. Yan dyan, yung mga alam ko naman nandyan po kayo mga supporters nila, Kuya Noli, Team Pahuway po. Patulong po ako kung paano ko po maayos yung YouTube channel ko po. Kasi hindi po ako maka-upload ng medyo mahaba-habang content po. Gusto ko sanang pag nagkakaanuhan tayo, yung Team Pahuway po, nagkakasama, pa-, parehas nung nandun sa site ni Chinchin. Gusto ko rin sanang mag-ano, paturo, kaso busy naman eh. Lahat naman nabibisi, nakakahiya naman. Kaya dito na lang po, pakit, paturo na lang po ako sa inyo. Paano ko maano yun, ano gagawin ko na. Nakalimutan ko na po kasi yung number dyan. Ginamit ko dyan sa pag-ano ko ng YouTube. Hindi ko maalala yung number, nagpalit kasi ko ng bagong SIM. Yan, di ko tuloy mabuksan yung verify. Kasi may lumalabas na verify, type yung phone number, tapos lalabas yung code, yung code number. Eh, wala pong lumalabas kasi mali yung linalagay kong ano. Mali yung nailalagay kong natatype kong ano, number ng C P dyan na ginamit ko sa pag-open ng YouTube po. Patulong naman po ako. Salamat po. Comment-comment na lang po dito sa vlog kong ito. Sige po. Thank you. Yan po, tapos na po ako dito sa tapos na po ako dito sa pagbalot ng adobong sitaw. Yan po. Yan. Sunod ko na po yung ano. Sunod ko na po yung ginataang kalabasa. Ah, tambay lang po guys. Ayusin ko lang. Eh, ano ko lang tong gulay na kalabasa dito.
Bale, ito na po guys ang isusunod kong babalutin guys. Ito po, oh, kalabasa. Yan. Umuusok-usok pa. Ang linagyan ko po yan guys ng ano, yung lemongrass, yung tanglad ba, oh. Yan. Sarap yan, ano, pigaan. Sarap po yan guys. Salamat po guys.